Sinamahan ko nga pala si Papa Tampi magbenta sa cabs. Dito nga pala ang mga binenta niya yung mga isda. Ngayong araw nga pala nag-harvest na si Papa Tampi. Dito nga pala malalaki na ang kanyang isda. Dito nga pala naisipan niya itong ibenta. Kasi nga pala madami nagbebenta sa cabs. Dito nga pala saktong-sakto dahil nga pala wala nagbebenta sa cabs ng isda. Kaya naman nag-harvest nga pala dito si Papa Tampi. Dito nga pala pares-pares ang kanyang binalot. Dito nga pala gumawa si Papa Tampi ng pagsasabitan ng isda. Buti na namang meron siya nakitang sabitan dito. Habang nag-ayos nga pala si Papa Tampi, nagmontage muna ako. Gandang-ganda nga pala ako sa aking bike. Dito nga pala nag-isip ako kung ano magandang ilalagay dahil. Dahil nga pala malapit na ang sahod namin. Bibigyan niya pala ako ni Papa Tampi ng pera. Kaya naman tulungan niyo nga pala ako kung ano maganda idagdag da. Balik na pala tayo sa istorya ni Papa Tampi. Dito nga pala kumuha siya ng screen. Dahil nga pala meron siyang gagawin. Dahil nga pala dito niya isasabit yung isda. Kaya naman sobrang talino talaga niya. Dito nga pala isasampit niya lang sa bubong ng ibay. Dito nga pala parang lagayan lang niya ng damit.
Pwede kayo. Dito.
Ngangir.
Ang galing na invention ko guys, oh. Basic na basic lang, oh. Guys, oh. Sasampin mo lang siya dito. Tapos, may mga slice na siya dito, guys. O, di ba ba? Ayan, guys, testingin na natin siya, guys. Yan. Ganyan lang yan, guys, oh. Angas. Ng mga bikers. Handa na daw sila magbike. So, kaway kayo dito, dali. Oh. Ayan, guys, oh. Magbabike ka na? Pupunta ako dun eh. Maya maya. Oh. Ayan, guys, oh. May sumasalubong sa atin. Mamaya, pupunta tayo doon, guys. Ayan, guys, oh, ang dami natin dito mga fish. Ayan. Yeah, isda, isda, isda. Ayan, guys, handa na nga pala kami. Sama ka ba, Don David? Ayan, nag-start na naman siya. Tara na.
Tara.
Let's go.
Let's lang ako.
Sige. Ayan, guys, kasama ko si Don David dito, oh. Kiklitches pa yan. Po, hindi sasama dahil nagro-Roblox. Huwag malik. Ayan, guys, isa nga pala kami ni Don David. Tara na, Don David!
Sige, ready na ako.
Wag, guys, okay.
Sige.
Oh. Kapi ka, guys, oh. Pumipiga si Don David, guys, oh. Ang uulan! Uulan nata! So ayun guys, nandito na nga pala kami. So bawal na nga pala dun sa dulo. Kaya dito, try namin pumesto dito. Kaya kasama ko pala dito si Don David, guys. Yan. Yan.
Ah, subukan natin guys magtinda dito ng isda. Tara, let's go.
Dito nga pala nag-prepare na si Papa Tampi. Nakapwesto na nga pala kami sa cabs. Bali nga pala isang planggana ang kanyang binalot. Ito nga pala ay pares-pares. Nandito nga pala yung mga bikers. Dito nga pala meron natin sa paninda ni Papa Tampi. Bali nga pala ipapakita sa inyo ni Papa Tampi ang kanyang isda. Dito nga pala ito ang mga available niya. Bali nga pala meron niya sa Shopee. Hanggang dito na lang pala ang aking istorya. Dito nga pala kung nagustuhan niyo yung content ni Papa Tampi, pakipuso. Mahilig din ba kayo sa isda? Pakisabi naman kung ba't gusto mo ng isda.